Paano nga daw ba tayo naglalagay ng spandex na cloth sa pinaka-arch panel or parang mga backdrop design natin na ginagawa? Dito nga is may available ako na 2.5 yards na spandex cloth. At ang lalagay naman natin na i-cover up na backdrop is ang size nito is 1.5. Sa ganitong design, i-cover ko lang tapos itatali ko lang ng isa muna sa likod, saka ko na lang ipipix dyan mga lods. Itatali ko lang din siya sa baba kasi stretchable siya. Tela sa tela lang yung ginagamit ko rito. Ibubuhol nyo lang siya ng tela sa tela. At kapag may nakita man kayo sa harapan na medyo lukot, pwede nyo siyang batakin tapos lagyan nyo na lang siya ng pin. I-lock nyo lang siya ng pin. Pero kung sa tingin nyo okay na kagaya na ito, ihaharap ko sa inyo para may idea kayo. Ganito na siya kakinis, pero kung may nakikita nga kayo na medyo maluwag, pwede nyo siyang lagyan ng pins mga lods. Lalo na kung saktuhan lang yung spandex na cloth. Lagyan nyo na lang siya ng pin para mas malak at mas matibay mga idol. Kung sa outdoor, palagi ko naman sinasabi, at least dapat pag magkakabit kayo ng pinaka panel nyo or yung spandex cloth, dapat dalawahan kasi pag tinamaan talaga ng sikat ng araw yan is nagiging transparent at napapansin din talaga yung tali sa likod. Kaya pag outdoor, mas maganda mga lods, dalawang cloth ang gagamitin nyo. Isa munang black or isang white, depende sa kulay na gagamitin nyo mga idol. At ito na ang itsura naman kapag nilalagyan ng pin natin, mas batak na batak at mas maganda na siya tingnan mga lods.
May natutunan kayo, comment nyo na lang sa baba kung meron pa kayong concern. Follow for more. Syempre, huwag nyo kalimutang i-share po yung mga videos natin. Hanggang dito na nga lang po. Marami pong salamat.